Ano na naman yun? Bakit? Bakit ka umiiyak na naman?
Wala na raw pera, ma.
Wala na. Meron pa yon. Yung pension mo, ubos na daw.
Wala na raw, ma. Sabi ni Mami,
Meron yun. Halika. Puntahan natin. Halika. Lakad. Halika. Halika. Meron yan. Kukunin natin. Iyak ng iyak agad. Pera lang yan.
wala na raw eh.
Kukunin ko dun. Nagtitinda ako eh. Iniiyakan mo ako.
Wala nga ako pera kay King ko. Asan ang pera ko, ma?
Andun nga kukunin natin, halika.
Wala na nga raw, ma.
Ako magsasabi. Hindi pwede. Hindi pwedeng wala. Oh. Nagtitinda ako. Ginugulo mo ako.
Wala na raw.
Meron. Hoy. Mami. Umiiyak. Asan na yung pera niya? Sabi mo daw wala. Kang ano ah. Oh. Andyan daw, andyan daw mga pera mo. Huwag ka nang umiyak. Matingin. Ayan oh. Wow, ang kapal. Makapal, ang dami. Oh.
Totoong pera yan ha, hindi ang fake money.
Oh, halika na, huwag nang umiyak.
Magalit si Mami.
Hindi. Hindi magagalit.
Eh, sabi kanina, wala na.
Hindi mo yata narinig lang. Meron daw.
Hindi, sabi niya, sabi,
Iba yun. Iba yung sinasabi. Happy na, happy.
sabi ko, Mami, may pera. Wala na.
Meron. <laughs> Halika na, lalabas yung aso. Huwag na. Ayan na lang dyan. Makapal. Bili na kayo ng aking paninda.
Ikaw galit naman yung magtatampo yan, ma.
Hindi. Huwag mo isipin yun.